How the time flies, only yesterday was the time of my life. We were born and raised on love. Summer haze bound by the surprise of a glory days. I hate to turn out of the blues uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it.
Actress at singer na si Karla Estrada nagpamalas ng kanyang galing at husay sa pag-awit sa gitna ng kalsada sa Myeongdong, Korea. Nito nga lamang nagdaang weekdays ay lumipad nga patungong bansang Korea ang actress na si Karla Estrada para makapag-relax at magkaroon ng short vacation trip doon. Mula sa official Instagram account ni Karla Estrada ay masaya nitong ibinahagi sa publiko ang iilang larawan at videos mula sa kanyang naging pamamasyal. Proud na ibinahagi din ito sa publiko ang isang video na isa umano sa pinaka-memorable sa kanyang naging vacation trip. Sa naturang video ay mapapanood na masaya nga itong umawit at nakijam sa gitna ng kalsada sa Myeongdong, Korea. Sa video ay mapapanood din na napakaraming tao ang nakapalibot, nanunood at kumukuha ng video sa kanya habang siya ay nagpi-perform. Hindi naman lingid sa marami na isang magaling na singer si Karla Estrada, kaya naman hindi katakatakang napakaraming tao ang nanunood, nakikijam at nag-e-enjoy sa kanyang pagkanta kung saan ay nagpalakpakan pa nga ang mga ito. Ayon kay Karla, ang experience na iyon ay talagang hindi niya makakalimutan. Narito panuorin natin ang buong video.
How the time flies, only yesterday was the time of my life. We were born and raised on love. Summer haze bound by the surprise of a glory days. I hate to turn out of the blues uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it, and you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Everyone, never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you.